Ang polio, isang sakit na matagal nang nananalasa sa sangkatauhan, ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan. Ang impeksyong dulot ng virus na ito, na kadalasang nagiging sanhi ng paralisis at maging kamatayan, ay nagdulot ng takot sa mga magulang at komunidad sa buong mundo. Ang pag-unlad ng bakuna sa polio ay nagmarka ng isang mahalagang punto sa paglaban sa kinatatakutang sakit na ito. Ang tagumpay na ito sa agham ay nag-alok ng pag-asa na nangangako ng isang kinabukasan kung saan ang mga bata ay maaring mabuhay ng walang takot sa mapaminsalang mga kahinatnan ng polio. Ang poliovirus, ang salarin sa likod ng nakapanghihinang sakit na ito, ay kumakalat ng tahimik at mabilis, kadalasan ng walang anumang panlabas na senyales ng impeksyon. Ang palihim na katangiang ito ay nagpapahirap sa pagkontrol nito dahil ang mga individual ay maaaring magpadala ng virus nang hindi namamalayan na sila ay nahawaan. Ang virus ay pangunahing kumakalat sa pamamagitan ng fecal-oral route. Ibig sabihin ay naililipat ito sa pamamagitan ng pakikipag-ugnay sa kontaminadong dumi. Maari itong mangyari sa mga lugar na may mahinang sanitasyon kung saan ang dumi ay maaring makakontamina sa mga pinagkukunan ng tubig o mga supply ng pagkain. Kapag nasa loob na ng katawan, ang virus ay mabilis na dumarami sa bituka, kumakalat sa daluyan ng dugo at posibleng umabot sa central nervous system. Sa nervous system na ang poliovirus ay nagdudulot ng pinsala, inaatake ang mga nerve cells na kumokontrol sa paggalaw ng kalamnan. Habang ang mahusay na mga kasanayan sa kalinisan, tulad ng madalas na paghuhugas ng kamay at pag-access sa malinis na tubig at sanitasyon, ay maaring makabawas ng malaki sa panganib ng pagkalat. Ang pagbakuna ay nananatiling pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkalat ng poliovirus. Ang mga epekto ng polio ay maaring mula sa banayad, sintomas na parang trangkaso, hanggang sa nakapipinsalang paralysis at maging kamatayan. Karamihan sa mga nahawaan ng poliovirus ay hindi nakakaranas ng anumang sintomas na hindi namalayan na nakakatulong sa tahimik na pagkalat nito. Gayunpaman, para sa mga nagkakaroon ng mga sintomas, ang mga kahinatnan ay maaring magbago ng buhay. Sa ilang mga kaso, ang polio ay nagdudulot ng banayad na lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng lalamunan, at panghihina ng kalamnan. Ang mga sintomas na ito ay kadalasang nawawala ng kusa sa loob ng ilang araw. Gayunpaman, sa isang maliit na porsyento ng mga kaso, ang virus ay sumasalakay sa central nervous system na humahantong sa mas malalang mga komplikasyon.
Ang paralytic polio, ang pinakamalalang anyo ng sakit, ay maaring magdulot ng paralysis sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang mga paa, dibdib, at diaphragm. Ang paralysis ng mga kalamnan sa paghinga ay maaaring maging banta sa buhay na nangangailangan ng paggamit ng iron lung upang makatulong sa paghinga. Kahit para sa mga gumaling mula sa paralytic polio, ang daan patungo sa paggaling ay mahaba at mahirap. Maraming mga nakaligtas ang nabubuhay na may panghabang buhay na kapansanan na nangangailangan ng patuloy na physical therapy at mga kagamitang pantulong upang maisagawa ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Bahagi apat. Tagumpay laban sa trahedya, ang papel ng mga bakuna sa pagpuksa sa polio. Ang pag-unlad ng bakuna sa polio ay nagmarka ng isang mahalagang punto sa paglaban sa nakapipinsalang sakit na ito. Salamat sa walang pagod na pagsisikap ng mga siyentipiko, mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, at mga pandaigdigang organisasyon sa kalusugan, ang polio ay malapit ng mapuksa. Mayroong dalawang uri ng bakuna sa polio, Inactivated Polio Vaccine o I P V at Oral Polio Vaccine, na kilala bilang O P V. Parehong bakuna ay lubos na epektibo sa pag-iwas sa polio, ngunit magkaiba ang mga ito sa kanilang pangangasiwa at mekanismo ng pagkilos. Ang I P V, na ibinibigay bilang isang iniksyon, ay naglalaman ng inactivated na poliovirus na hindi maaring magdulot ng sakit ngunit nagpapalitaw pa rin ng immune response. Ang O P V, na ibinibigay ng pasalita, ay naglalaman ng pinahina na poliovirus na dumarami sa bituka na nagbibigay ng kaligtasan sa sakit. Ang malawakang paggamit ng mga bakuna sa polio ay humantong sa isang dramatikong pagbawas sa mga kaso ng polio sa buong mundo. Simula nang ilunsad ang Global Polio Eradication Initiative noong isandaan siyamnapu't walo, ang mga kaso ng polio ay bumaba ng mahigit siyamnapu't siyam na porsyento. Bahagi lima. Isang kinabukasan na walang takot, ang ating pananagutan sa pag-iwas sa polio. Habang tayo ay nasa bingit ng pagpuksa sa polio, hindi tayo dapat maging kampante. Ang laban sa polio ay hindi matatapos hangga't hindi napupuksa ang virus sa bawat sulok ng mundo. Dapat nating patuloy na palakasin ang mga programa sa regular na pagbabakuna. Tinitiyak na lahat ng bata, saan man sila nakatira, ay may access sa bakuna sa polio na nagliligtas buhay. Ang pagpuksa sa polio ay abot kamay na. Magtulungan tayo upang matiyak na ang mga susunod na henerasyon ay hindi na kailangang maranasan ang takot at pinsalang dulot maiwasang sakit na ito.